Humarap sa pagdinig ng Lower House ngayong araw ukol sa drug trade sa New Bilibid Prison o N B P ang dating security aide ni Senador Leila de Lima at isang high-profile inmate. Idinetalye ng mga ito ang umano'y pagtanggap ng drug money ng senadora at relasyon nito sa driver na si Ronnie Dayan. Ito ang balita ni Roderic Mendoza.
Nakumpirma ko na may relasyon ang dalawa dahil si Ronnie Dayan ay sa bahay ni S O G natutulog. Maging sa mga out of towns na lakad namin, silang dalawa ay magkasama sa iisang kwarto. Madalas din kaming pumupunta sa bahay ni S O G de Lima sa Bicol at kapansin-pansin ang sweetness nila. Habang kami ay bumabiyahe papuntang probinsya, sila po ay nagsusubuan ng nilagang saging ng saba.
Ito ang naging bahagi ng testimonya ni Joenel Sanchez, dating security aide ni Senator Leila de Lima noong siya ay kalihim pa ng D O J. Anya, napanood pa niya sa cellphone ni Dayan ang dalawang pribadong video ni De Lima. Ngunit nauna nang nagdesisyon ang House Committee on Justice na wag na itong isapubliko. Umamin din si Sanchez na tatlong beses siyang tumanggap ng pera sa manager ni Herbert Colanggo na si Reynante Diaz. Ngunit hindi anya ito napunta kay De Lima.
Paminsan-minsan ay lumalambing ako sa kanya ng pera katulad ng birthday ko, Pasko at for the boys. Sa tatlong pagkakataon na nagpadala ng pera sa akin si Renante Diaz ng buong halaga ay fifteen thousand pesos. Maliban doon ay wala na akong tinanggap o hininging pera kay Renante Diaz.
Kwento naman ng high-profile inmate at dating pulis na si Engelberto Durano, personal na tinanggap sa kanya ni De Lima ang milyong pisong drug money noong December two thousand fourteen. Nakalagay umano ito sa kahon ng sapatos at ibinalot bilang panregalo sa utos ni Jeffrey Diaz alias Jaguar.
Pagpasok ko sa opisina ng B T B three ay nakita ko na naroon, na naroon din si Jaybee Sebastian at Hans Tan. Inabot ko na kay Secretary de Lima ang kahon na may lamang one point five million. At sinabi ko, "Ma'am, ito na po." Kinuha ito ni Secretary at inabot sa lalaking sumalubong sa akin.
Humarap din sa pagdinig ang isa pang inmate at dating pulis na umano'y magpapatunay sa nawawalang three hundred million pesos na nasamsam sa raid sa Bilibid noong two thousand fourteen. Pinatunayan ni Police Senior Superintendent Jerry Valeroso na asset nga ito ng gobyerno na nagbigay ng impormasyon para sa naon siyaming Oplan Cronus. Ngunit wala itong sinabi na personal niyang nakita ang umano'y nasamsam na bulto ng pera, mga alahas at baril.
Bago na ilunsad ang Oplan Galugad, personal kong nakita ang halagang sixty-five milyon na nakalagay sa kahon ng sigarilyo sa kubo ni Sam Lichua. Pagkatapos ng Oplan Galugad, pumutok dito sa loob ng Bilibid na nawala ang perang ito kasama ang iba pang mga alahas, baril at mamahaling mga bagay na umaabot hanggang three hundred million.
Ihaharap din sana ng D O J sa pagdinig sa Colonel Ferdinand Marcelino, ngunit hindi na ito pinayagan ng komite dahil wala namang kinalaman sa droga sa Bilibid ang sasabihin nito. Roderic Mendoza, U N T V News and Rescue, Quezon City.